Marami po ang nabigla ng uh, tila bumaliktad o uh, iniba ang uh, tahak ngayon ng Office of uh, the Solicitor uh, General matapos pong kumabig, uh, willing na sila mag uh, uh, depensa po sa panig po ng uh, gobyerno ukol nga po dito sa uh, hiling, no, uh, ng uh, kampo ng uh, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dyan po sa Korte Suprema. Kayo pa po ay nabigla uh, dito or inaasahan nyo na po dahil obligado naman talaga ang O S G na maging abogado po ng uh, gobyerno?
Uh, hindi naman tayo nabigla uh, dahil nga napalitan na si Solicitor General Menardo Guevarra. Um, gaya nga ng sabi ko, um, ang Solicitor General kasi, uh, obligasyon niya naman talaga na mag-abogado para sa gobyerno. So, may tungkulin siya na irepresenta ang uh, gobyerno sa mga kaso uh, uh, na nasa Court of Appeals at sa Supreme Court. Pero meron din kasi siyang tungkulin bilang uh, Tribune of the People para uh, i-represent yung uh, anong tama para sa bayan. Uh, kaya si Solicitor General Guevarra, noong uh, nag-recuse siya, nag-recuse siya o uh, umatras siya bilang abogado ng uh, ng gobyerno doon sa habeas corpus petitions, uh, consistent yun with the duty of the Solicitor General to be the tribune of the people, to serve only the best interest of the state. So, uh, ang, ang ibig sabihin nun, kahit na taliwas yung posisyon ng Solicitor General sa kliyente niya, yung state, pwede siyang umatras. Uh, so, itong nangyari kay uh, Solicitor General uh, Berberabe, uh, prerogative niya rin ito na, na humarap uh, bilang abogado ng gobyerno. Uh, in the same way na prerogative din ni, ni Secretary uh, Solicitor General Guevarra noon na umatras. Pero ang posisyon natin, simple lang. It doesn't matter kung sino ang abogado ng gobyerno. Kahit sino pa ang, ang mag-abogado para sa gobyerno, it doesn't matter kasi hindi po, hindi mo pwedeng ipagtanggol yung hindi katanggol-tanggol. Yung pagtataksil sa bayan na ginawa ng gobyerno natin sa pamamagitan ng pagsuko ng soberanya natin at pagkanulo kay Pangulong Duterte sa I C C, hindi yan maipagtatanggol. Hindi yan pwedeng i- ikubli or hindi pwede nilang uh, magpanggap, di sila pwedeng magpanggap na international cooperation yung ginawa nila. Hindi nila kayang piliin din kung kailan lang susunod sa konstitusyon. So, ang posisyon natin, uh, Tama si si uh, Solgen Guevarra noon para hindi uh, i-represent yung government sa habeas corpus petitions. Pero at the end of the day, it doesn't matter. Kahit sino pa yung abogadong yan, hindi niya mapagtatanggol yung posisyon ng gobyerno.
Opo, pero uh, sa kanyang imahe uh, sa kabuuan sa gobyerno po, yung pabago-bago ba ng uh, ganitong stand ay nakasasama po?
Tingin ko, pero again, um, nasa, nasa may, may kapangyarihan o may uh, karapatan yung uh, Solicitor General uh, na desisyonan eh kung ano yung tingin niyang nasa best interest ng Estado. So para kay Solicitor General Berberabe, tingin niya uh, dapat dapat lang na sila ang mag-abogado para sa state. So tingin, tingin natin siyempre mali yun. At siyempre, um, tingin ko mahihirapan nga silang idepensa itong posisyon ng gobyerno. Kasi nga, ang pinaka-importante dito, Admar, is ang, ang original position ng gobyerno sa I C C pa lamang ay walang jurisdiction ng I C C. Ngayon, ang expectation natin, sasabihin nila, merong jurisdiction yung I C C. So, maliban dun sa hindi maganda na papalit-palit yung posisyon ng gobyerno, hindi maganda yung posisyon mismo na i-acknowledge ng Solicitor General natin na meron palang jurisdiction ng I C C. So yun ang, yun ang mas mahalaga dito, na hindi yung papalit-palit kasi uh, Admar, pwede namang mali yung posisyon noon tapos na-realize na tama pala ngayon. Pero ang hindi maganda is yung mali, mali ang posisyon noon tapos uh, ngayon i-justify nila, gagawin nilang tama, 'di ba? Kaya yun ang, yun ang mahalaga doon, hindi yung pabago-bago, kundi hindi maganda yung posisyon na ini-expect nating uh, ilalatag ng Solicitor General.
Opo, kasi uh, kumbaga uh, meron ng inilatag na unang uh, punto rito, yung unang uh, uh, Solicitor uh, General kung bakit uh, nag uh, kumbaga nag-hands off siya, tapos ngayon uh, nagpaliwanag sila. Pero meron bang pagkakataon, sa pananaw niyo lang po, uh, attorney, pwede niyong sagutin, pwede niyong hindi sagutin. May, may pagkakataon ba na naging puntos ito doon sa petitioner, itong ganitong uh, mga hakbang po ng uh, pagpapalit-palit or hindi nagtutugma doon sa mga unang pahayag, uh, unang stand po nila?
Um, baka tingin ko puntos yan para sa, sa atin, sa petitioners, kasi uh, yung papalit-palit na posisyon, uh, indikasyon yan na hindi tama yung ginagawa mo or hindi mo pinag-isipan yung ginawa mo. Uh, talking about yung gobyerno natin. Uh, kapag papalit-palit ka ng depensa, ibig sabihin, hindi mo talaga pinag-isipan or hindi talaga tama yung ginawa mo, di ba? Like, ang, ang prime example niyan, uh, Admar, kung natatandaan mo noon, ang sabi nila noon is uh, sumunod sila sa proseso kasi uh, sabi ng Rome Statute, bago mo isuko ang isang tao na may I C C warrant of arrest sa I C C, kailangan ka dumaan sa local court. So sabi ng D O J noon, ah, nagampanan namin yan kasi ang, ang local judicial authority na sinasabi sa Rome Statute, yun ang Department of Justice. Diba? Tapos na-realize nila na kabalbalan yung defense na yon, kaya sa Supreme Court, iba na yung depensa nila. Diba? So sa akin, um, clear indication yun na hindi na pag-isipan or uh, hindi na nila inisip kung ano yung mga linabag nilang batas uh, at patakaran, basta lang magawa nila yung gusto nilang gawin.
Opo. At uh, nakikita nyo rin po ba na yung unang stand ng Office of uh, the Solicitor General ay may go signal o approval po ng Pangulo, considering ang O S G ay under ng executive, no? Under ng D O J, under ng executive, under ng uh, uh, Pangulo, uh, Chief Executive. Pero nakikita nyo po ba na may go signal ang uh, Pangulo dito sa unang stand nila at dito sa uh, another stand po ng uh, O S G, may go signal din po ba ito sa nakikita nyo or dapat may go signal din ito ng Pangulo, Attorney?
Um, not necessarily. Uh, hindi natin, we can only speculate, no? Pwede lang tayo manghula kung anong nangyari dito. Uh, pero syempre, hindi mo na maiiwasan na isipin na uh, kaya naging, kunyari, kaya naging Solicitor General si uh, Solgen Berberabe is because may uh, inaasahan na na babalik na rin niya yung position ni Solgen Guevarra. Pero speculation lang po yun, syempre. Hindi natin, uh, hindi tayo nak- nakakatiyak na may ganong usapan o may ganong go signal o ano man.
Opo. At uh, dito po sa pag-usad, uh, needed pa ba? Uh, nakikita nyo po ba na needed yung mga oral arguments nito or uh, kakayanin na ng Korte Suprema na uh, desisyonan na ito sa mga available po na sinasa- sinasabi ng konstitusyon at mga batas? Kasi siguro gusto ring marinig ng taong bayan uh, kung ano yung mga debate or mga punto por punto dito sa mga uh, ganap na ito, Attorney.
Noong, noong Abril, Admar, nag-file tayo ng motion to set the case for oral arguments. Precisely para mapag-usapan ng malinaw uh, and in public yung mga issues para sa kaso na to. Pero hindi tayo napagbigyan ng Supreme Court. Uh, nino, hindi naman nila dininay, pero noted lang ang ating motion. Uh, ngayon naman, ang, ang pinakabagong development is noong uh, November twenty-eight, nung same day na lumabas yung uh, I C C decision on the interim release request ni Pangulong Duterte, naglabas ng resolusyon yung Supreme Court na inuutusan yung mga parties sa habeas corpus petitions na magsumite ng memorandum uh, within thirty days. Tapos dun sa memorandum na hinihingi sa atin ng Supreme Court, linista nila yung mga issues na dapat talakayin dun sa memorandum. So, ang inaasahan natin, pagka-submit natin ng memorandum na yun, magde-decide na yung Supreme Court. Mukhang uh, hindi na sila maglalabas ng, or hindi na sila mag, mag-oral arguments para dito. Mukhang yun na yun, yung memorandum kung saan pinapadiscuss sa parties yung mga issues na in-identify ng Supreme Court. Mukhang yun na yun.